Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Today is February 10, 2025 at ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol kay Atty. Jimmy Bondoc. Of course, known as Duterte supporter, diehard Duterte supporter. Okay? Kasi kamakailan ay nasabak siya dito sa harapan, dito sa ABS-CBN na program. Right? Kasi siya nga ay tumatakbo bilang senador. Senatorial aspirant si Atty. Jimmy Bondoc. So, ang isa sa mga natanong sa kanya ay patungkol sa kanyang mga nasabi laban sa ABS-CBN noong panahon ni dating Pangulong Duterte. Yung mayroong issue tungkol sa pag-renew ng prangkisa. Tandaan natin, si Atty. Jimmy Bondoc nakilala bilang singer dito sa ABS-CBN. Pero, nung nagkakaroon ng problema, ng issue ang ABS-CBN tungkol sa renewal ng prangkisa, ng franchise, iba ang mga tinuran itong si Jimmy Bondoc. Okay, tingnan nga natin ang kanyang post. Ito. Okay. Sabi niya, "I am so excited to see." Okay? Lakihan nga natin. Ayan o. "I am so excited to see that the biggest TV network close down." Eh, sino ba may issue noon na magko-close down na isa sa pinakamalaki na TV network sa bansa? That's 2019. Oh, definitely, ABS-CBN. "This company is a snake pit where success is based on politics and sexual favors." Siguro kasi hindi siya umaangat, yung career niya hindi umaangat. Kaya feeling niya ganyan. Eh di kung meron mang issue ganyan, di sana sinambulat mo na noon pa. Hindi ba? Of course, hindi rin naman maganda kung totoong nangyayari ito. Pero sinasakyan mo lang eh yung power ni dating Pangulong Duterte, nakasakay ka kasi. Kaya ganyan ka katapang. Ang tapang-tapang mo nito nung nagsalita ka rito, that's 2019. "Nobody dares to talk about it because they either benefit from it or they would rather not have them as enemies." O ikaw din ba takot kaya hindi mo sinabi agad? Tapos ngayon nagpapaka-cryptic post pa to, message, di mo man lang masabi kung ABS-CBN yan. Diba? "Read before you judge me. Art and culture have been ruined by this network."
Our moral fiber as a nation too. Wide-eyed kids seek dreams and fall in line, not knowing the hell that their lives will be plunged into. Diba? Diba kung may nangyayaring ganyan, dapat binulgar mo na. Hindi nung panahon na ikaw ay nakakapit kay dating Pangulong Duterte na galit na galit naman sa ABS-CBN. They have contests where the winners have been predetermined or are manipulated to suit the whims of the hidden bosses. Ano to, yung mga tipong PBB? Sa bahay ni Kuya? Their news is for sale. Highest bidder gets the slant. And foreign groups are usually the victors. I am eagerly awaiting for demise. I know how this sounds, and I know the nasty comments which are bound to come. I don't care. If you think Comelec is bad, wait until you see the real machinery that is known as the biggest network. Oh, JIMMY BONDOC, hindi ba ikaw to? Oh, ano? Anong sinabi ni Angel Locsin dito? Okay? Panoorin natin.
Actress Angel Locsin criticizes singer and Duterte appointee Jimmy Bondoc Thursday after he said he was eagerly awaiting the demise of ABS-CBN, the country's biggest entertainment company. In a Facebook post, Bondoc says, quote, "I am eagerly awaiting your demise. I know how this sounds, and I know the nasty comments which are bound to come. I don't care. If you think Comelec is bad, wait until you see the real machinery that is known as the biggest network." President Rodrigo Duterte earlier threatened to block ABS-CBN's franchise renewal in 2020 on the basis of swindling and biased reporting. Locsin reminds Bondoc thousands of jobs are at stake. She says in a tweet, quote, "The network might not be perfect, but for you to be happy about thousands of people losing their jobs is pure evil. Maybe you're just having a bad day. I will pray for you." Bondoc then clarifies his statement saying, quote, "Why would I be happy for loss of jobs? That is a false assumption. You were the one who generalized it, not me." Locsin then addresses Bondoc's response saying, quote, "I'm speaking for the thousands of employees that will have no job security if this happens."
Okay, isa pa. Pakinggan natin ito.
Si Nyoy, di ba nag-ako-ako si ang naaalala namin sa kanya, siya yung pumafalsetto, yung lalaking ang ganda-ganda ng falsetto.
Yeah. Mm, mm.
Si Nina, nag-acoustic din dati, ang naaalala namin sa kanya, siya yung sumisipol, pumipito.
Yeah.
Di ba? Si Jimmy Bondoc, ang naaalala namin siya, yung gusto niya ipasara yung ABS, yun ang naaalala namin sa kanya. <laughs> <laughs> Yun na yung naalala tuloy sa kanya. Yung gusto niyang masara yung ABS.
Okay, mga ka-clear. Okay, mga ka-clear. Sabi ko nga, naharap siya sa harapan 2025. So tingnan natin, ano na ang kanyang sinabi patungkol dito sa ABS-CBN. Panoorin natin.
Tungkol sa ABS-CBN, lalo na nung ito ay pina-shutdown. Paano mong ganun din makukumbinsing subukan ka ng mga botante na siguro may sama pa ng loob sa'yo dahil dun sa mga sinabi mo?
Alam niyo, nung pumasok ko kanina dyan, no, sa ABS, naalala ko nung nag-aasap ako, nung gano'n. I have fond memories. And I really
Oh, fun memories ka pala eh. May fun memories ka. Bakit sinabi mo snake pit? Diba? Snake pit daw eh. Kinumpara niya pa ang ABS-CBN sa hell. Diba?
believe that ABS-CBN Entertainment is still the best. It's the best in the world.
Oh, di ba ito kakaiba sa pinost? Hindi ba siya nag-post noon? Tingin ko siya naman ang nag-post nito. Ha? Hindi mo naman to dinideny na I am so excited to see the biggest TV network close down. Diba? This company is a snake pit where success is based on politics and sexual favors. Di naman niya dininay ito. Ngayon, iba na ang kwento. Bakit? Kasi hindi na Pangulo si dating Pangulong Duterte at tumatakbo ka sa pagkasenador. Kaya lahat ng magagandang salita, sasabihin mo ngayon. Wala na yung kapit mo.
Ang galing. Kailangan po yun ang pangalagaan, pati nung management or corporate and the legal side of ABS-CBN. And I think ang pinakamaganda talaga dyan ay harapin po nung network na ginagawa naman nila, no? Harapin sa tamang forum. Ang problema kasi sa atin, sa politika in general, no, may isyong iaakyat pero hindi nare-resolve pa, no? So kung ma-resolve sana yon, makita na kung saan inosente yung ang ABS sa mga pinaratang sa kanila, kung saan
Alam mo naman, BIR, bayad. Sa SEC, PRDs, walang problema. So ginusto mo talaga kasi kapit ka kay dating Pangulong Duterte. So kung anong gusto ng bossing mo, yun ka, doon ka. Wala kang sariling paninindigan lumalabas dito.
sila baka sakali lang guilty.
Lalo na ngayon, na iba na, na iba na. Baka sakaling guilty, baka sakali lang pala eh. Bakit natanggalan ng prangkisa?
Ang ABS sa mga pinaratang sa kanila, kung saan sila baka sakali lang guilty. Para matapos na, and then we can move on to the franchise issue. Pero ang gusto ko lang malaman ng mga tao na nung nagsalita akong ganon, that comes from a place of truth, hindi hatred. And right now, I'm glad to hear na ang dami ng naka-rebound na mga workers from ABS-CBN.
There
So, Hindi hatred, truth. O di panindigan mo, bakit sinasabi mo ngayon magaling ang ABS-CBN? Sabi mo dati snake pit, di ba? Ba't pinabago mo na ngayon kasi kakandidato ka?
Is this proposal by Congressman Joey Salceda for the renewal of the franchise of ABS-CBN.
Franchise.
Sang-ayon ka ba dito? Sinasabi ni Congressman Salceda, wala naman daw nakitang kamalian at mga nilabag. Are you in favor of this proposal?
Well, it's not up to me. No? It's a congressional prerogative. Alam mo, ang kailangan maintindihan ng tao, ang franchise, halos wala naman talagang conditions yan eh.
I know.
Kung trip ng Kongreso yan, ibibigay yan, di ba? Wala man lang conditions yan eh. No? It's not like a contract. So kung yun ang gusto ng Congress ngayon, mabuti. Ang wish ko ay yung hindi na legal, moral na sana dinggin ng parehong side ng Congress, pati ng ABS, yung totoong mga hinaing ng workers, ng labor sector, pati ng BIR, dinggin, kusang dinggin. No?
O, gano'n pa rin mga ka-clear. Di ba? Gano'n pa rin ang pananaw niya. Doon pa rin siya patungo sa iniisip ni dating Pangulong Duterte na maraming kasalanan sa BIR, sa SEC, ang ABS-CBN. Hugas kamay. Hugas kamay 'to. Di ba? Sabi mo, snake pit. Tapos ngayon magaling. The best. O the best pala eh. Bakit hindi na-renew yung franchise? Diba? Ulitin nga natin.
May sama
It's the best in the world.
Oh.
And I really believe that ABS-CBN Entertainment is still the best. It's the best in the world. Ang galing.
Di ba? So, anong problema? Gawa-gawang issue on BIR? And anyway, mga ka-clear, yun lang pinakita natin. Biglang nagbago. Biglang nagbago ang tono niya. Samantalang sa kanyang post, kitang-kita, di ba? Na talagang sinasang-ayunan niya kung ano sinasabi ni dating Pangulong Duterte. Bakit nga ba? Well, anyway, saan ba siya nilagay ni dating Pangulong Duterte na posisyon? O ito, di ba? Dami nga tumuligsa eh, 2016, no? Biglang napunta. PAGCOR. Oh, sige. Singer Jimmy Bondoc, the incoming Vice President for Entertainment for PAGCOR, defended himself on Facebook over criticism regarding his surprise appointment. Surprise pa talaga appointment, ha? Asking his, ang mga tao na surprise kung ba't kayo in-appoint. Asking his detractors to give him a chance before deeming him unqualified. I don't mind people questioning the credentials of us appointees. However, I would like to say that entertainment is God's gift to me.
Pero hindi ka sumikat, no? Hindi, kahit bigyan ka ng chance ng ABS-CBN, hindi ka masyadong namayagpag. I know, kaya nga sabi ni Vice Ganda, nakilala ka lang yata sa pagpapaalis ng ABS-CBN. I know it back and forth, but I am also willing to learn much more these coming years. Di ba? Eh, diyan ka pala in-appoint, PAGCOR. PAGCOR. Diyan din si ano eh, Colonel Garma. Daming pinalusot na dollars. Well, anyway, mga ka-clear. Okay, kayo na po ang mag-decide kung dapat niyong iboto ang tulad ni Atty. Jimmy Bondoc. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan. Bye!